Ko yung
Ah, okay.
um, yung nagmura kay Pope, si Duterte nakakulong pa din.
Hmm. Ah, oh. Oh, tapos,
Wala lang, nakakatawa lang.
tapos,
Kasi kayong mga D D S din yung mga yung may kasalanan nun.
nakakatawa kasi.
Kasi kayo yung nagpabudol kay Marcos. Tapos ngayon, si- siya din yung nagpakulong kay Duterte.
Ah, wait, anong connection?
Tapos, umiiyak kayo, ha? Connection sa comment ko.
Ah,
Connection sa comment ko. Yun yung comment ko eh, tapos pinakyat mo ako.
ah, okay, okay. So, so kami ang, ah, ah, sabi, ang, ang akala ko yung sa Pope.
Bumoto, nagpabudol. Mga tangang nagpabudol. Ah?
Ah, okay, okay. Kami ang, kami ang bumoto, tapos ngayon, kami ang nagpabudol, yes.
Nagpabudol, tapos kayo din yung dahilan bakit nakulong si Duterte.
Hmm, well, ta- tama ka, kami ang bumoto kay Bongbong.
<laughs> Di ba ang saya?
Pero hindi namin siya binoto para ipakulong si Duterte.
Oo.
Actually, ang sinasabi niya, kabaliktaran.
Oo, nagpabudol nga kayo.
Which is, mas lalong, wait lang, wait lang, wait lang.
Nagpaloko nga kayo.
Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, i-explain ko lang.
Ah, sige.
Which is, guys, huwag kayong tawa ng tawa. Kasi nurse ako. So pagka tawa ng tawa na walang dahilan, nararam, na, na, ano ko na parang nababaliw kayo.
Sige, go, go, go.
Sa totoo lang.
Ala, tumawa na baliw na.
Oo, kasi walang dahilan. O, katulad niyan.
Ah, nakakatawa kaya yung nagpabudol kayo tapos <laughs> sige.
So ngayon, eto na, eto na, eto na. Oo nga, eto na nga, explain ko. Okay. Nung binoto namin si Bongbong, isa sa rason is because sinasabi niya continuity. At sinasabi niya na si na hindi niya papayagan ang I C C dito. So malinaw ang rason kung bakit namin siya, isa sa mga rason kung bakit namin siya ibinoto. And one reason kung bakit namin binoto si Bongbong, kasi ayaw nga namin si Leni na manalo kasi nga sasabihin, ang sinabi din ni Leni, papapasukin niya yung I C C at kung ano-ano pa, 'di ba?
Mm. Mm-mm.
I- i-decriminalize niya ang drugs. So ngayon, kaya kami bumoto kay kay Bongbong kasi wala kaming choice. It's either si Leni o si Bongbong kasi sila ang dalawa na pwedeng manalo.
Mm.
So ngayon, wala kaming choice. Eh, in the end pala, pareho lang naman pala sila ng gustong gawin. Which is, mas hindi namin mapapatawad ang sarili namin kung si Leni ang binoto namin.
Walang ah,
Kasi si Leni, eto mismo yung sinasabi niya, baka day one pa lang, eto na ang ginawa ni Leni.
wait, walang choice?
Kasi ito yung sinasabi ni Leni eh.
Walang choice eh katandem ni Sara.
Yes.
So hindi mo pwedeng sabihin na, ay, kasi baka manalo si Leni, ganto, ganyan, when there are other choices.
Oh.
Tapos, nakitandem si Sara. So, sasa- huwag niyo sasabihin na, ah, nag-Marcos lang kami dahil wala kaming choice dahil baka manalo si Leni.
Well, yung other choices mo hindi, kasi
No!
hindi mo naiintindihan yung walang choice.
Dahil siya yung presidente ni Sara. So, wag mo sasabihin na, ah, wala lang kaming choice kasi ganto, ganyan.
Okay, okay. Okay.
No!
Okay.
Wala kang wala kang maloloko dito. Nung nung panahon na nangangampanya sila, pinaniwalaan nyo lahat ng mga ano niya, si Du- si Duterte, si Digong na mismo nagsabi na bangag yan, hindi nyo pinaniwalaan lahat ng mga issue about his, ha?
Mhm. Mhm. Mm. Sino nag si pinangalanan niya? Pinangalanan pa papapanood niya
Na sinabi na may tumatakbong presidente na drug addict si Duterte.
ni yes, nabangag si si Duterte.
O, hindi niya ni-name pero it it was it it was Ah, so hin- so inisip mo si Leni or si si ano yon.
Yes. Yes. Exactly. Exactly. Okay. Okay, ganito, ganito dyan.
So y- yung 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 analysis nyo na ganto na ganyan na hindi na hindi inendorso ni Digong yung yung tan katandem ng anak niya for president, hindi niyo inisip na ay hindi, tapos yung may issue na nagda-drugs nung election pa lang, hindi wala wala kayong analysis, wala kayong utak, wala kayong parang brain power to think na ah binabanggit niya si Marcos.
Sige, sige. Sige, gamitin natin 'yan. Mm. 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 Oh, okay, okay. Okay, okay. Okay, sige, sige.
Hindi hindi niya hindi niya hindi niya naman pinangalanan eh.
Kasi nga hindi niya pinangalanan.
So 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 hindi ako mag-iisip na si ang binabanggit ni Digong eh si Marcos.
And kayo, okay, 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 dyan. Ako. Okay.
The-
Hindi, kasi nagpa-drug test siya at wala kayong nailabas na ebidensya eh. Oh, di ba? Okay, okay dyan. Papaliwanag ko sa'yo.
Okay, go, go, go.
Okay, okay, ipapaliwanag ko sa'yo. Una, ang sinasabi nating walang choice kasi ang pinag-uusapan natin dito, winnability. Okay? So, si Leni, ang frontrunner nun kasi siya yung vice president. Di ba? Siya ang vice president. At ang isa na talagang twenty sixteen pa lang, kalaban ni Leni, ay si Bongbong Marcos. So kung hindi abot ng utak mo ang sinasabi nating walang choice because of winnability, naintindihan ko. Kasi ganun naman talaga kayo. Mahina naman talaga yung utak nyo. Wait lang dyan. So ngayon, ang pinag-usapan natin dito, winnability. So kunwari, iboboto namin si Gonzales, hindi, hindi ganun kataas ang winnability ni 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 Gonzales.
Okay.
So ngayon, yung sinasabi mo na ikaw na din nagsabi, hindi pinangalanan ni Duterte yung sinasabi niyang bangag. And during those times na sinasabi, ay hindi bangag eh, addict ba yung sinasabi niya? So ngayon, ik, nung, nung, nung ini-issue nyo na si Bongbong yon, ang problema, si Bongbong nagpa-drug test.
Adik, adik.
At negative yung drug test niya. At kayo, wala na kayong nailabas na ebidensya after that.
Mm. So ngayon, anong ebidensya niyong bangag si Bongbong?
'Di ba? Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Anong ebidensya niyo ngayon na wala namang drug test?
Mamaya, mamaya. Mamaya nga, mamaya, mamaya. Patapusin mo ko.
Okay. Ah, sige, go, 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 go.
Diyan, ano ba yan?
Go, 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 go.
Wala ka bang utak para intindihin ang sinasabi ko?
Go, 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 go.
Eto na, eto na. Okay. So ngayon, ikaw na din nagsabi na mali yung argument mo na sinabi ni Duterte na si Bongbong yan. Ngayon, si Bongbong nga, maliban sa wala kayong ebidensya, nagpa-drug test si Bongbong.
Hmm.
Okay? So, ngayon, pinupush nyo na lang, pinupush nyo na lang na si Bongbong adik-adik, ganyan. Eh, ang problema nga, May patunay si Bongbong na hindi siya nagda-drugs during those times kasi nga, nagpa-drug test siya. Okay. So ngayon, sinasabi mo, yung comment ni Duterte versus comment ni, eh yung comment ni Duterte.
Mm, okay.
Ang sabi, sa totoo, nagsabi si Duterte na spoiled brat si Bongbong.
Mhm.
Pero anong sinabi niya kay Leni? Disgrasya si Leni.
Mm.
So do you think, do you think sa, daro, sa dalawang yan, na winnable, isang spoiled brat versus isang disgrasya, sa tingin mo pipiliin namin ang disgrasya, which we which kami, naniniwala kami disgrasya talaga si Leni. At even si Duterte sinasabi yun.
Mm.
So ngayon, kung papipiliin kami sa dalawang tao na nag-comment si Duterte, na which is alam naman natin na yan talaga ang dalawa na winnable, kung lilipat kami, most likely, mahati-hati na kami.
Kunyari, Isko, not winnable for the thirty-two million?
Well, well si Isko, oh, anong nangyari kay Isko?
Ping Lacson, not winnable ng thirty-two million?
Nagpatuloy pa ba siya? Oh, oh ano? Yes.
I mean, let's not fool ourselves.
Yes.
You did not vote for Bongbong dahil feeling nyo ganito, ganyan.
No, no, no. Don't fool yourself.
No, dahil katandem siya ni Sara, ni Duterte, Sara Duterte.
Hindi lang, hindi lang po 'yon.
Do not fool yourselves. Huwag niyo, huwag niyo, huwag niyo nang sinasabi na, ah, kaya lang naman namin to binoto, kaya lang naman namin to inano, kasi kahit na sinabihan ng adik ni Digong, um, hindi niya naman pinangalanan, may drug test.
Hindi lang 'yon. Sinasabi ko na sa'yo. Ay, nasa sa'yo na yun kung hindi mo tatanggapin ang explanation ko. Sino nagsabi? Ayan ka na naman.
So wala na kami, hindi na hindi na namin need na mag mag gumamit ng utak para mag ano, no?
Kailan niya sinabi yan with the name? Kailan niya yan? Inuulit mo na naman yung addict.
Medyo, medyo, alam mo yon, yung unang-una, kayo na yung nagpaloko, kayo na yung nagpaloko, kayo na yung mga, mga, mga obob na nagpaloko.
Inuulit mo na naman yung addict. Kailan nga? Di ba, di ba? Wait, wait, wait. Jan, Jan, Jan. Jan, Jan, wait lang, wait lang.
Okay, go.
Okay. Okay. Inuulit mo na naman yung addict. Nilinaw mo na yung kanina na hindi niya pinangalanan.
Um, no, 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 hindi mo nalinaw.
Sinagot ko, sinagot ko na din.
Just because hindi niya pinangalanan, may pinerpertain siyang tao doon, alam nyo, at, at si, si Marcos, which he confirmed afterwards.
Sinagot, oh. Oh, sino nga? Oh, ang problema, nagpa-drug test yung Marcos.
Um, no, ah, ngayon, kung maglabas ng drug test si Bongbong, papaniwalaan nyo?
Oh, oh, oh. So ngayon, eh, hindi siya nagpa, well,
So ngayon, kung magpa- maglabas ng drug ng drug test na negative si Bongbong, papaniwalaan nyo?
well, well, ako, it will give me some some little doubt for it.
Papaniwalaan nyo?
Kasi, ako, well, for sure, may mga maniniwala kay Bongbong Marcos kasi it's a proof na negative siya.
Papaniwalaan mo?
Yes, basta magpa-drug test siya, negative.
Ikaw, papaniwalaan mo na hindi siya addict?
Yes.
Na na yung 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 okay, yung yung, yung drug test, ano ang kino-cover nun na period?
Yes, basta magpa-drug test siya live. Yes, basta magpa-drug test siya live.
Para maniwala ka na ah hindi yan gumagamit ng drugs.
Basta magpa-drug test siya ngayon agad.
Nurse ka, 'di ba? Nurse ka, 'di ba?
Yes, basta ngayon magpa-drug test siya agad.
Ilan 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 ang gaano katagal ang validity ng drug test?
Basta magpa-drug test siya ngayon agad.
Gaan gaano katagal ang validity ng drug test? Nurse ka.
Paanong vad paanong validity ng drug test?
Pag nagpa-drug test ka, lumabas na negative, gaano katagal ka pwedeng hindi nag-take na the last time ng drug test?
Hmm.
Ah, so mali yung tanong mo na validity.
Val- no, va- no, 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 no.
Ang validity, ano meaning ng validity?
Oh, sige, go. Oh, if it's valid or not.
Hindi hindi kaya ng utak mo ang ibig sabihin ng val- validity.
If it's, ah, sige, sige, just answer. Gaano katagal bago, ba, ba- if it's valid or not.
Ano ibig sabihin ng validity? No, answer first. Kasi pinipilit mo, pa-no-no ka pa.
If it's valid, if it's acceptable or not. If it's acceptable or not.
Hindi, una.
Valid, acceptable, truth.
Ano acceptable?
Va- Google, Google mo synonym ng valid.
What, what do you mean no acceptable? Hindi, give us give give me the meaning.
<laughs> Acceptable, valid, acceptable, valid.
Acceptable. Okay. Ang acceptable, ang ang isang drug test, ang pinapakita niyan eh nung time, kunwari mag-negative ka, nung time na nag-take ka, depende sa kung ano yung tinake mo, during those time, eh wala kang trace ng drugs.
Mm-hmm.
Kahit kinabukasan, actually kinabukasan, it cannot tell kung nag-drugs ka kinabukasan.
Mm-hmm.
So it it is only an indication that during those time na nag-take ka ng drug test, yun lang ang sinasabi na wala kang trace o nag-negative ka.
Yep. Yep.
Pero hindi mo pwedeng sabihin na valid yan hanggang ganito kasi it that it will not tell us kung kinabukasan o the next week eh nag-drugs ka.
Mm-hmm.
So, hindi ko maintindihan itong sinasabi mong valid.
Yep. No, no. Ito, ito, this is my point. This is the point that I'm trying to take.
What do you mean valid?
This is the point I'm trying to ask you.
Acceptable. What do you mean of acceptable? Hindi, ikaw, ikaw muna.
No, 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 no. Ah, sige, sige, sige.
Ano sinasabi mo acceptable?
Ito, ito yung sinasabi kong valid.
Hindi, ikaw muna ang sumagot.
Yung validity nung period,
Ano ang ibig mong sabihin ng acceptable?
acceptable, valid, if it's true. Um, pag sinabi natin gaano katagal yung validity nun, ang ibig sabi, ang what, what I'm trying to say there is, was it thirty days the last time you took drugs?
Ha? Mm.
Was it fifteen days the last time you took drugs?
That's not validity.
Na hindi siya pupunta sa, na hindi siya magsha-show?
Exactly my point. It's not validity.
Ah, I, I explained what I meant.
Oh my God.
So, can you answer?
That's not vas- yan ang sinasa yan ang sinasabi ko sa'yo.
I explained what I meant. So, can you answer?
Kaya tinatanong kita kung ano yung validity. Pinipilit mo acceptable validity.
Uh, on on a context level, on a context level, medyo ano tayo dito.
That's not validity.
Ah, ah, sige, sige, sagutin mo na.
No, that means mali yung...
Oh, go.
So, mali, mali. So, tama.
Ah, oh, sige, mali. Oh, mali ako.
Wrong choice of words.
Ah, sige, go.
Kaya hindi tayo magkakaintindihan.
Ah, sige, go. Go, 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 go. Go, answer.
Okay?
Answer.
Ano? Depende kung ano yung, uh, iba-iba kasing drugs, iba-iba yung tagal bago siya mawala sa sistema mo.
Um, okay, ano yung ano yung binibintang kay Bongbong? Was it cocaine o cocaine? Um, pag nagpa-drug test ka ngayon, nag-negative, ha?
Well, isa lang cocaine. Oh, oh,
Pag, pag nagpa-drug test ka ngayon, nag-negative, kailan yung pwede mong da- pwedeng nag-take ka?
oh. Well, more or less three months.
Three months, more or less three months. Okay. So pag sinabi, pag ngayon nagpa-drug test si Bongbong, nag-negative, would you believe and would it nullify na yung sinasabi nyo na bangag addict dahil within a three months span, hindi siya kunyari nag-cocaine?
Mm. Mm.
Or would it would it still be possible or hindi pa rin kayo maging convinced?
Okay. Okay. Okay.
Okay, one, one, ang ibig sabihin lang nun ay three months, three months na hindi siya nag-take ng drugs. So, ang sinasabi ba natin, ang addiction kasi, it is a it is a problema na talaga.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, ang problema sa addiction, if you are not aware, ay may may tendency ito na magpabalik-balik. Kung so, kung kung may problema ka sa addiction sa sugal, pag meron kang nakitang, nakitang triggering factor na magsugal ulit, pwede kang matrigger na magsugal ulit.
Mm-hmm.
Yun ang problema sa addiction.
Mm-hmm.
Okay? Na na bumabalik-balik siya. So ngayon, hindi niya, well, ang ibig sabihin lang nun, three months siyang hindi gumamit. At sa akin, importante na makita, na malaman ko na yung, yung, yung uh, pangulo ko na, nag, na gumagawa ng desisyon para sa bansa ay ay hindi gumagamit ng drugs, lalo na kung ngayon na gumagawa, nagagawa pa siya ng desisyon.
Yep.
So ngayon, walang problema. Sa totoo, walang problema kung gumamit ka ng drugs. Walang problema. Kaya nga okay kami sa war on drugs. Kasi nga, yung war on drugs, one point three million ang nagbago ang buhay. Hindi naman namin sinabing patayin nyo yung one point three million. Ang sinasabi namin, at least may magbago.
Mm-hmm.
So ngayon, kunwari si Bongbong Marcos, may history siya ng drug use.
Mm-hmm.
'Di ba? Kunwari si Bongbong Marcos, nag-drug siya before. Wala namang problema kung ngayon hindi na siya nagda-drugs. Ang problema, until now, hindi niya magawa yung ginawa niya nung campaign period. Kasi yung campaign period, sabi ko nga sa'yo, ang, ang, uh, ang addiction, may, ano yan, may tendency bumalik-balik. So ngayon, kaya nga yung war on drugs, you need to do a regular drug test.
Mm-hmm. Okay. So, nung
The fact na hindi nagpapa-drug test at takot ngayon si, si Bongbong Marcos na magpa-drug test, it's very telling kasi sino lang naman ang takot sa drug test? Even si Duterte, nag, nag ano na siya, nag, uh, nag, nag, ano na siya eh, nag, uh,
hindi rin siya nagpa-drug test nung nire-requestan siya nung presidente siya.
hindi, si, si, si Duterte, ay, hindi, wait lang, wait lang, wait lang.
Sabi ni Harry Roque na hindi niya papatulan yung mga ano, sino lang ba takot sa drug test?
Si Duterte, naghamon na siya.
Mga drug addict.
Eto na nga.
<laughs>
Diyan, makinig ka kasi, si Duterte naghamon na siya na sabay silang magpapadrug test ni Bongbong live.
Hmm.
Okay? So ngayon, all, all Bongbong needs to do para panalo ang Bongbong supporter, panalo ang kayo mga Kakampink at panalo kami, ay umuo si Bongbong.
Mm-mm.
Magpapadrug si, magpapadrug test si Duterte, hair follicle drug test, magpapadrug test si Bongbong at live. Ang problema, kahit si Duterte, hindi, kahit si Bongbong, hindi umuo. So ngayon, babalik na tayo dun sa issue mo na drugs, drugs nung campaign period.
Mm-mm. Mm. Mm.
Nung campaign period, sa totoo, hindi ko issue kung nag-drug siya before.
Mm-mm.
Kasi magandang, maganda sa akin yan eh, kung nagbagong buhay ka.
Hold on.
Si, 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 Si
So, So sinabi ni Duterte na addict or may may pinar, may pin, pinertain siya na addict, hindi nag-drugs eh ang sinabi ni Duterte.
hmm,
Ang sabi niya addict. So drug addict.
oh, addict. Ngayon, ngayon, nagpa-drug test yung tao.
Tapos na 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 pinatunayan niya na part ng narco list niya.
Oh.
Ngayon nagpa nagpa nagpa-drug test. So ibig sabihin three months hindi
Ah, napag, pin, wait lang, wait lang. Anong ano pinatunayan na part ng narco list? Kailan yan?
um hold on. Wag um sinabi niya na si No, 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 no.
Nung, nung campaign period ba to?
I think it was after na kinonfirm ni, ni Duterte na ayan si B B M part ng na par, lumabas na yung pangalan ni B B M sa mga listahan nila nung, nung mayor pa lang siya sa Davao.
Well, recently, last year. Oh, so anong anong point?
And the fact na hindi inimbestigahan, hindi nahuli, with him knowing, with him being on the list, when he was president, just goes to tell you na selective yung war on drugs ni Duterte.
Mm, mm. Ano, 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 ano? Ulit, ulit, ulit. Di ko maintindihan. Una, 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 hindi ko, hindi ko naintindihan.
It was selective.
Ulit, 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 ulit.
No, sinabi ni Duterte, kinonfirm niya na nung mayor pa lang siya, alam niya na may nakita na siyang listahan na part si B B M ng mga drug user or kung ano man yun.
Mhm. Mhm.
And then when he became president, he did not go after B B M. So that just goes to tell you that his war on drugs was very selective. It was designed to, it was designed, the, the, the tokhang, the tokhang um, method that was used, that was encouraged by his policies.
Bakit selective? Ah.
But every every time he talks na pag nanlaban, pala, patayin mo na, or kahit hindi man laban, pilitin mo man laban, patayin niyo na.
Oh.
It was, um, if, if you're gonna look at the statistics, puro mga mahihirap yon at yung mga taong mga hindi naman drug lord.
Mhm. Mhm.
So, ayun. So, so going back, going back, going back.
Ah.
Nung sinabi ni Duterte, no, no, hold on, hold on.
Wait, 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 wait. Sagutin natin yon. Wait, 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 wait.
Let, let's go back to the topic first.
Wait, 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 wait. Wait, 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 wait. Wait, hindi, hindi, hindi.
Nung sinabi niya yung addict, nung sinabi niyang addict si Duterte, ay nung sinabi niya, nung sinabi ni Duterte na addict si B B M, that that negative that negative result was within three months, and again kinonfirm niya afterwards.
Hindi, pag-usapan natin yung point mo. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang dyan. Pag-usapan natin yung claim mo na puro lang mahihirap. Wait lang, John, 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 John.
Tapos wh- what made you decide na ay hindi nga siya addict kasi may negative na ano naman na pag ngayon naglabas siya ng negative na test result, ang sasabihin nyo ay pineke yan, ay uh, three months hindi gumamit, ganto ganyan, pero addict pa rin siya, pero bangag pa rin siya.
Okay. Okay, John. Wait.
Alam niyo yan.
Okay, John, John.
<laughs> Ah, go.
John, i-address muna natin yung claim mo na yung mga namatay.
Um, no, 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 no. Let's go back to the first topic and then let's go there.
Ay, no, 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 no.
No, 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 no.
Claim mo yun. Claim mo yun. Eh, bakit pinasok mo?
Let's let no, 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 no.
Eh, bakit pinasok mo?
Let's go back to the first to the first topic.
Bakit pinasok mo?
La- no- Lumalayo tayo, punta tayo sa addict, and then let's go to the next topic.
Ay, hindi, hindi, hindi. Eh, bakit ka pumasok doon? Eh, bakit ka pumasok?
Huh?
Bakit pinasok mo?
No, I gave you an example that Duterte confirmed it afterwards.
No, that's not it. That's why I will debunk your example.
Afterwards, no, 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 no. Let's go back to the first topic and then you can go to the second topic.
Ay, yes, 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 yes. Hindi, i-debunk ko yung example mo.
No, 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 no. Go back to the first topic. First topic, first topic.
Hindi, i-debunk ko yung example.
Nope, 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 nope.
Okay.
Go back to the first topic.
Okay, ang claim ni... Okay, imumute ko muna si ano.
Nope.
Kasi i-debunk ko ang example ni John. Sabi niya, yung mga namatay daw nung war on drugs ay puro mahihirap.
I-debunk na. Kasi, ginagamit niya yung example na yun. So, we need to debunk that example. Diba? Oh, bakit wala na? <laughs> Iisa-isahin natin yung mga namatay na mayayaman at may report dyan. May report kung ilan yung namatay na mga kawani ng gobyerno, mga big fishes. Oh. <laughs> Hindi pwede na pumapasok ka sa isang bagay tapos ayaw mong i-address. Hmm. Madali lang yan. Ang problema, ah, sige, sasabihin ko sa inyo kung bakit sobrang mali ang mindset nyo at ang utak nyo. Bakit detached kayo sa reality about ine-expect nyo na mas marami ang ang mamamatay na at mahuhuli na mayaman kaysa sa mahirap na majority kasi, of course. Kasi ganun din ang structure ng bansa natin. At ganun din ang structure ng negosyo sa drugs. Mas marami po ang mayayaman kaysa sa mga mahihirap. So kahit sabihin natin, nasabihin natin tig ten percent ng mayayaman, tapos ten percent ng mahihirap ang nagda-drugs, laging mas marami pa rin sa numbers ang, ang mai-involve na mahihirap kaysa sa mayayaman. Kahit equal sila ng percentage. Kasi nga, mas marami ang mayayaman talaga. Mas marami talaga ang mahihirap kaysa sa mayayaman dito sa Pilipinas. Nagigets nyo? At ganun din po sa involvement sa drugs. Mas marami, para yung negosyo, mas marami ang negosyante kaysa sa mga empleyado. Diba? So kung mas marami, <laughs> of course, kung ang mayayaman nandun sa taas at yung mga mahihirap nandun sa baba bilang mga empleyado, mas marami kang mapapatay na empleyado compared sa iilan lang na mga employer. Okay? Diba? Okay? So for you to expect na hindi majority ang mahihirap na mai-involve dyan, when in fact the structure of our community, of our country, of our uh, society is like that, why are you expecting na ang majority ay mayayaman? See? This is why that question is very, very stupid. That claim is very, very stupid.
Nakita nyo na kung gaano kayo kabobo, kung, ba, kung sino ang hindi kinakaya ang, ng utak ang ganitong discussion. 'Di ba? Sabihin na lang natin may sampung mayaman sa isang daan na mahihirap. Ang ratio natin dito sa Pilipinas. Tig ten percent sila ng mamamatay. 'Di ba? Tig, sabi natin tig thirty percent ang mahuhuli. So sa may, sa mayayaman, tatlo lang ang mahuhuli out of ten. Pantay na yun ha, pantay. Sa mahirap naman, thirty ang mahuhuli. So majority pa rin talaga ang mahihirap. ten percent ang mamamatay. Isa ang mamamatay sa mayayaman, sampu ang mamatay sa mahihirap. So mas marami talaga ang mahihirap. What do you expect? This is why this is very, very stupid. Nagigets nyo na. Binigyan ko na kayo ng isang explanation. Ito yung explanation na makukuha niya sana kung hindi siya bumaba. Maliban doon, I am also give I will also give ex, uh, examples ng mga namatay na mayayaman at ng mga nahuli na mayayaman, yung numbers. Okay? Ang problema, kaysa makinig, para hindi ganun kabobo yung mga sinasabi niya, bumaba siya. Okay? Eh kasi majority, puro. <laughs> Of course, majority talaga. Ilan ba ang ratio ng mayayaman versus mahihirap dito? See? Okay na. Okay na. See? Sino ang mahina ang utak ngayon?